Ayan mga idol, good morning sa inyong lahat dyan. At kikilaw tayo ng sea urchins mga idol. Pares bahaw. Merry Christmas pala sa inyong lahat dyan and advance Happy New Year mga idol. Tara, kain pa tayo. Sama ko ang aking kumpare. Shout out pre. Gallego Mix Vlog. Ayun, shout out sa inyong lahat dyan. At Soliano, Jomar Soliano, shout out. Lito Lignis, shout out. Tara, ito na ang ating inaasam na kainan dito sa isla. Kain tayo. Ito lang paglinis mga idol, pigain nyo lang kung marunong kayo. Pumiga. Yan, laman oh. Isang taktak lang, kita na kagad yung laman. Kulay itim mga idol kasi mapakla to. Yung matira, ito kulay dilaw na lang. Pwede nang kainin mga idol. Laki ng laman mga idol oh. Kahit walang buwan. Ito. Plus bahaw, ayos.
Yummy mga idol, yummy.
Masarap sa umagahan itong ulam namin. Sea urchins ito yung. Ito mga idol oh. Laki ng laman oh. Pag magaling ka na maghugas nito mga idol, kahit walang tubig na mga idol oh, maglinis. Diretso na kain. Ayun. Sabay yung laman mga idol. Wow, yummy.
Dahil po sa inyo mga idol, nagpursige po talaga kami na mag-upload ng mga video mga idol. At sa inyong pag-share at pag-like at pag-comment mga idol, ay malaking tulong na po yun para sa ating inaasam na pagtulong sa ating senior citizen mga idol.
May pusit pa kami kanina mga idol oh. Naluto na sa ano, naluto na sa suka mga idol.
Siyempre, shout out ko dito ang aking Isla Hilotongan, Kawayan, Masbate, na nakapagtulong tayo sa kunting mga bagay-bagay na pagbigay ng bigas at pamasko sa mga senior mga idol. Shout out sa inyong lahat dyan mga idol. Sana patuloy lang po ang inyong panonood sa aking video para sa susunod po ay mabigyan naman natin sila ng panggamot o kaya vitamins ng mga seniors mga idol. Sana suportahan niyo po ang aking video mga idol. Ito lang po ang aking pinapangako sa inyong lahat po mga idol na patuloy po akong tututok sa mga senior po mga idol na i-chat out ko rin yung aking team hashtag Team Aguila International kay Founder Annalyn Molina.
Pag ganitong ulam ko palagi mga idol, siguro tataba na ako nito. Kaso lang, nagka-high blood tayo nito. <laughs> Sarap oh. Mapaparami talagang kain mo sa kanin nito mga idol pag ito yung ulam mo.
Maraming salamat po Founder sa pagtulong at paggabay sa akin dito sa mga senior citizen.
Lalong-lalo ka na kung lasinggero ka.
Maraming salamat po.
<laughs> Mapakla yung Dila mo, ito kainin mo, maparami yung kain mo.
At habang kumakain tayo mga idol, at hindi ko rin makalimutan i-shout out yung aking solid supporter mga idol. Siyempre yung napatuloy doon sa amin sa collaboration sa Masbate, aming president na si Boss Ampel Vlog at Nyoko TV Banban at saka si Oral TV, shout out po sa kanilang lahat dyan.
Yung laman mga idol.
At siyempre hindi mawawala ang ating mga kasamahan doon sa pag-collaboration namin sa Masbate mga idol, si Mr.
Tara, kain tayo. Oh. Isang subo sa inyong lahat yan nanonood dyan mga idol.
Boy Gallego Mix Vlog, Jomar Soliano, Malagad Brothers, shout out po sa kanilang lahat sa aming pagsama-sama doon sa pagkukulab doon sa Masbate mga idol.
Oh, mga idol.
Maraming salamat sa kanila. At siyempre yung kasamahan namin na para videographer namin si Prime Gallego. Thank you, maraming salamat po sa inyo lahat na panonood mga idol. Nabusog talaga kami dalawa ni kumpare dyan, Rodrigo mga idol, dahil napakalaki ng laman ng sea urchins mga idol. Pakita ko sa inyo mga idol kung gaano kataba yung laman ng sea urchins mga idol.
Shout out pala dyan kay Gao Brian Trangia. Ito ko, oh.
Ayan mga idol, oh, grabe.
Nakasama lang muna ako kasi may tinitingnan kami dito.
Napakataba mga idol.
Kaya pinakuha ko na rin siya ng tuyom.
Tandaan na malaki yung laman mga idol, yung kulay dilaw na malaki yung laman sa tuyo mga idol. At gusto ko lang i-shout out sa inyo lahat dyan, yung nanonood. Kung nandito pa rin kayo sa aking video mga idol, paki-follow and like and share na rin po mga idol. Salamat sa panonood niyo mga idol at hanggang sa susunod na video po namin dito sa isla po mga idol.
Dapat.
Sana'y patuloy lang po ang suporta niyo sa amin mga idol. Thank you, maraming salamat sa inyo. At hanggang sa susunod, sobrang sarap po ng kinakain namin mga idol. Sobrang nabusog po kami talaga dito sa aking kasama mga idol. Thank you, hanggang sa susunod. Maraming salamat.